Hello, magandang araw sa inyong lahat, sa lahat ng taga-subaybay ni Coach Mangyan. Ayan, ito na po tayo sa bukid ano, at namasyal ulit tayo dito sa bukid upang i-update ko kayo sa ating huling ipinunlang limang latang sibuyas. Ano, ito na po ang limang latang sibuyas na ating ipinunla at agad-agad napakabilis eh, umusbong na. Umusbong na. Ang ganda, ang ganda ng tubo ng limang latang punlang sibuyas ano. Ayan. Maganda pala pagka mahuli-huli. At maganda-gandang binhi ang ating mabibili. Ang ganda ng tubo. Ayan guys. Ito yung limang lata na ating pinahabol ano. Ayan, talagang umusbong na sila. Lumabas na. At dito sa dalawang lata na ating nauna ipinunla noon sa kabilang ilog. At ito na nga, matataas na siya. Buhay na buhay na ang mga sibuyas. Ayan po at ginagamasan ng ating mga kasamahang kaibigang mangyan ano, dito sa bukid. Ayan. Mafali! Oh, iwa. Oh, so tinatanggalan nila ng damo-damo ang mga punlang sibuyas. So yan, mga kaibigan nating mga mangyan po ito na dito sa bukid. Ayan, at nagtatanggal sila ng mga damo. Kasama nila si Insan Ibot. Ayan. So ito guys, oh. Ito na at kitang-kita ng ating mga pinaghirapan. Ayan o, buhay na, buhay na, buhay na. Okay guys, ating balikan ang kubo na ating ipinapagawa no. So ito na po yung kubong ating ipinapagawa. Ayan, at patuloy nilang ginagawa. Kasi ngayon ay kailangan mabubungan nila para may tayo may masilungan habang nagbabantay dito sa ating mga pananim sa bukid. So kailangan natin ang kubong ito, guys. Tabas-tabas ng yero. Ayan, imbis na pako na may ulo itong gagamitin nila guys, oh.
Improvise.
Oo, ayan. Nagawa ni Coach Mangyan Berto. Oh. Improvise pako na may ulo.
Bangguita.
Ayan.
Ayan guys, gumana na naman yung kalan natin, ano. At magkakape tayo. Kape-kape muna tayo guys na. Ayan. Ayan guys, kinakasa ng bubong, ano.
Ampay natadtad ti abot. Yan, kadugtungan. Dugtungan, yan. Tabi sa may ilog.
Okay, tapos na itong kabilang side. Sa kabilang side naman.
Pero nga
Overtime yan, ah. Okay, last one. Okay. Last na yan. Nabuo rin, nabuo. Nabuo rin ang kubo. May bubong ng kubo namin, guys. Ayan. Ayan guys, oh. Natapos din bubungan yung kubo, ano. Ayan. Ayos na. Ayan guys, nabubungan na yung kubo dito sa tabing ilog. No? Pipwestuhan namin para mabantayan nga itong sibuyasan, ano. Ayan. So maraming maraming salamat guys sa inyong pagsubaybay kay Coach Mangyan, ano. At ito na nga, nabubungan ng kubo pero marami pang kulang yan guys. Marami pang kulang yung kubo.
Ay, tubog, tuburan. Tuburan ba to?
Oo. Doon ka, doon ka.
Galing sa ilalim ng lupa. Yan. Sarap. Kumusta, kaibigan? Oh, yan, mga kaibigan nating mangyan na dito sa bukid. At ito nga. Ayos ang inyong inumin, ano? Dito kayo uminom, no?
Oo, dito, ganito.
Masarap, matamis. Oo.
Malasa yun eh. Tuburan kasi.
Salamat sa tubig, ha.
Oh, salamat.
Ako'y uhaw na uhaw kanina pa. Salamat. Mga kaibigan nating mangyan dito. At nandun yung mga kasama niya. Ikuna mo sila yan. Yan, mga kasama nila yan. So sila yung nagpulak ng mga kahoy dito. Pinatabas na namin ng mga akasya na. At bukas lilipat sila doon sa kabila. Ayan. Thank you, kaibigan, ano?
Salamat.
Okay. Tapos ipukusan mo yung ano na. Lapitan mo. Yan. Okay. Yan, salamat mga kaibigan sa masarap ninyong tubig. Inom ka. Ayan, salamat ha. Sila yung ating mga kaibigang mangyan dito sa bundok, ano, gubat, bukid. Ayan sila. At sila nga yung nagpulak ng mga akasya dito. Yan. At yan ay pwedeng ulingin. No. O, salamat, kaibigan. Maraming salamat, ano. Okay, bye-bye, oh, bye-bye.